Kitang-kita sa kanyang mga mata ang isang maningning na pag-asa.
Ako daw ang nagbigay ng ningning sa buhay ni nanay at tatay. Handog lang po, Nay, Tay.
Hindi tayo papatalo sa bagyo.
Ano ba yung paraiso?
Kung saan kasama mo ang mga mahal mo sa buhay.
Pero paano kung bigla na lang itong lumabo para sa kanya?
Dito na lang ako sa isla. Bye-bye, Apo.
Mamay, malulungkot po ako. Tay, bakit wala po ako makitang bituin sa langit?
Meron naman ah.
Matatanaw niya pa kaya ang kislap kung unti-unti nang dumidilim ang liwanag sa paligid niya?
Magsaksaw na ulit tayo.
Biglang lumiman ako eh.
Ningning, weekdays, 10 a.m. Premieres July 21. Dito sa Jeepney TV sa All TV.